Nagdadasal ko araw-araw, gabi-gabi. Ayan na.
At what age ka nag-start?
Po?
At what age?
Year 2016 pa po ako eh.
2016.
Basta alam ko na sa 10 years na ako. Paglipat namin dito 2015, naglilinis na ako eh.
Hmm. Bahay-bahay na.
Yes, madam.
Sipag mo.
Naku ma'am, kailangan.
No, magbabike lang siya.
Sakit ma'am?
Hindi.
Magbabike.
Oo, magbabike. Naglilinis ng kuko.
Mhm.
Una lakad.
Yan yung mga taong gustong mabuhay.
Oo.
May pangarap.
May pangarap eh.
Oo.
Huwag mo lang hahaluan ng kalokohan.
Correct.
Totoo yan.
Tama.
Kasi kahit na anong kayod mo, kung may ah, nilul aasenso.
Aasenso.
May utang ka kahit konti, bayaran mo.
Mm.
Huwag mong tatakasan, huwag mong tatalikuran. Tsaka maging mabuti ka po. Lagi mo pasalamat sa Panginoon.
Tama.
Hindi ako pala simba pero <laughs>
Di ka nagsimba, ba't pag araw ba ng linggo may, may post ah, cancel?
Cancel, sa totoo lang.
<laughs> Kailangan mag-cancel yung customer mo.
Opo.
Eh, pag linggo, ilan customer mo?
Ganun pa rin po, ma'am.
Ah,
Pinupuno ko pa yan everyday, ma'am.
ah, talaga.
May ano lang talaga na date na binablangko ko muna kasi baka mamaya may bigla akong lakad.
Ah,
Lalo po ngayon kasi humihingi ako ng reservation fee. Hindi ko po pwede lahat lagay, lagyan ng
Slat.
slot.
ah, kaya nagpapareserve ka.
Opo. Mahirap.
Para sure na
Opo, ma'am. Kasi marami din po yung nagka-cancel, bigla-bigla. Minsan hindi na nagpaparamdam.
mm, eh, sayang yun, hindi ka tatanggap ng customer.
At least yan, customers. Eh, ang dami pong gusto magpalis masakit, ma'am.
Tama. Sige, kaya yan.
Yes, ma'am. Kayanin mo.
Pag nararamdaman ko, gumagano na ako.
Kaya nagsalita ako kasi naramdaman ko din.
Sakit nga siya.
Mm.
Nakadikit eh, nakabaon.
Sa tagal ba naman December?
Huwag ka na magsapatos.
Tum- tumanggap ka yata ng award
Mm.
Hindi, nakalinis na yung kuko ko nung tumanggap ako ng award.
na ano.
Wow.
Sila, pag-abot nila kanina, sila may amoy ni Mochi yung paa niya. Amoy ng paa ko. Sabi mo na ni Athena. Kasi, yung ano mo, maraming dipit.
Gibits.
Wala akong maraming dipit ang tsinelas. Kaya namoy-amoy ni Mochi.
Sorry, madam. Dinadaan-daan ko na to.
Kaya nga si Lea, marunong na siya. Dapat para, ano,
Si Leia nakakapagpataas ng puwet ko.
Sorry po. Kapit.
i-practice niya ng practice.
Sabi ko nga eh, mag ano na lang siya, may terrace naman yung bahay niya.
Ganyan lang. Kaya, ganyan lang, kikita na siya eh.
Sorry po.
Sige lang.
Hindi na siya lalabas eh.
Wala siyang amo. At least marunong.
Bilang ko siya maraming cutex.
Ngayon,
Hindi. Eh, kailangan eh.
ah, pagka nagkaroon na, kala ko agad-agad eh.
Ito naman si Mano, agad,
Then yung nipper that bilhin mo yung
Kala ko meron kang
agad,
makapal.
dalang cutex na marami sa kanya eh.
agad, agad, agad si Mano.
O tsaka ganyan o, bibili mo siyang ganyan.
O yan, oh, ganyan ang ganda.
Pati pang sterilize.
Oo. Basta mag, mag ano siya, mag-service nanay.
Hmm. Hanggang sa masanay na yung kamay niya sa pag mamanicure pedicure.
Linis.
Oh, nung nag-start ako, sumasakit din ang daliri ko eh.
Sabi nga sa akin ni BJ eh.
Humapdi, ma'am.
Oo.
Hindi.
Sabi ni BJ, Ma, gusto mo ba magpatayo ng parlor? <laughs> Sabi ko, bakit? Hindi, parlor ka namin, sabi niya. Ikaw, hindi, ano ka, hindi naman ikaw magtatrabaho, may kukuha ka ng tao.
Tao. Si ano, si Richie. Siya mismo, napanood ko eh.
Sakit, ma'am. Sorry.
Konti.
Ganito lang po talaga ako, ma'am.
Magaling siya gumawa.
Kumukuha lang siya ng ano, manicure siya.
Manicurista.
Magaling naman yung magkulay-kulay.
Mag hindi, sa buhok magaling siya magupit.
Siya nag-aano kay Ma'am Rainy.
Siya nagugupit.
Mm, siya nagkukulay, nagretribal kay Ate Ems.
No.
Oo.
May parlor ba yan?
Yan.
Oo, meron.
Ngayon, bumalik na ulit.
No?
Saan yung pwesto niya?
Hmm.
Parang bago lang yung napanood ko siya nitong ano eh.
Nag,
Napaka negosyante nun din. Puro negosyo.
Hmm, may, may sasakyan
Oh,
Puro negosyo ang nasa
pa rin.
sensitive.
utak nun.
Hmm.
Hindi mo.
Pula talaga to, ma'am. Pasensya ka na.
Sige lang. Yung pamangkin ko nga nakakapagpataas ng puwet ko eh.
Ah,
Si Leia.
Si Lea. Pag tumaas na yung ibig sabihin masakit na yun.
Nasugatan ka na niya.
Masakit, hindi, masakit na. Pero wala akong magagawa, kailangan kunin niya yun.
kaya niya.
Ayan oh, tignan mo, kapal.
Yung nasa unahan lang po yun ito.
Grabe.
Ayan, malambot na. Konti na lang. Simot na lang.
Galing.
Buti si, si nanay hindi nag-aaral maganyan yun.
Siya na po nagsasariling maglinis ng kuko niya.
Para pag, pag ano, pag marami ang customer, lilinisan na rin.
<laughs>
Yan.
Dalawa na kayo.
Malabo na
Ano nga.
Kaya nga, I love it.
Thank you ka kay Julie.
Thank Thank you, Lord.
Thank you po ka sa kapatid mo, madam.
Thank
Kasi, kasi siya yata yung magbabayad yata.
Yeah.
Oh, kaya mag-thank you ka, ma'am.
Pinilit pa ako niya.
Oo, ay, tara, lakas mo.
Biro mo, galing pa ako Maynila, 5.30, nag-uwi na ako dahil lang dyan sa...
Ay!
Pero wala nga ako balak sana kasi gigising ako ng maaga eh.
Opo.
Kaya lahat ng trabaho ko, dahil ginawa ko kagabi, pagod na pagod ako.
Ang aga mo nga eh.
Sa bahay,
Galing.
Hmm.
naglinis ka na.
Tsaka,
Pa.
Kami na nakaluto na eh.
Dahil alam kong pupunta dito, kaya tinapos.
Nagulat lang ako sa sala, sa bahay.